Salamat sa larawan ko pa. Nagdabid niyo. <laughs> Yeah. Oh.
Ano?
Hindi ko gusto ang palagay mo eh.
Salamat sa'yo. Sige mo na lang dyan, kanta tayong dalawa.
Mag-hi ka na, mag-hi. Mag-hi, mag-hi.
Hi!
Yeah.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Yeah, Bembol Roco.
At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Ano kaya nakain ito?
Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko.
Yan. Parang ginalingan mo na naka-video ah.
Kaya ngayon laging gulong-gulo
Yan.
puso ko, isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y
Kung ayaw mo, huwag.
labis na umibig sa'yo?
Yan.
Hanggang kailan matitiis lihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin?
Bembol Roco!
Para bang di na kay hirap pigilin
<laughs> Bembol Roco! Hindi na pala artista si Bembol Roco kaya.
sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Akala ko di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ko.
Akala ko artista Bembol Roco. Nagwardiya lang pala Bembol Roco. <laughs>
Ano ang gagawin Sa utos ng damdamin,
Ano nga ba?
para bang hangin na kay hirap pigilin.
Ang lungkot-lungkot ng pusa.
Sana'y unawain,
<laughs>
Ano ako, pusa?
puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo, paminsan-minsan
Paminsan-minsan,
naalala
alala.
pa rin kita.
Yeah. Hindi palasing yan.
Kahit ngayon mayroon nang nagmamahal ng iba.
Yeah. Oh yes. Bimul Roco. <laughs>
Tuwing maisip
Yeah.
ikong damdamin
Kintab. <laughs>
nagbabalik.
Okay, shot, shot.
Tagay! Para ba nariyan ka pa sa aking tabi? Muling nadarama ang yakap mo,
Ay. Oh yes. <laughs>
natitikmang muli ang halik mo.
Ang pinya mo. Yan.
Naririnig, sinusumpa ako ay minsan ang alaala mo'y nagbabalik.
Una. Yan.
At alam ko hanggang ngayon at ibig. Hinihiling ko kadakay nasa kamay.
<laughs>
Isipin mo ako kahit nagbabalik. At aminin ko hanggang ngayon ay inibig. <laughs> Piling ko na kahit <laughs> nasaan ka man ngayon. Titabi!
Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin, masakit man sa damdamin, pilit pa ring titisin.
Ang TTN?
Mga lumipas na ligaya, mga pangarap na walang hanggan.
Naligaya ay naglaho paglisan mo, mahal ko.
Sa ko ang isan mo, mahal ko, pagkat saan ka man naroroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Maghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw.
Ang bago
Tuloy mo! Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mo.
ibig ko sa'yo'y laging kasama.
Mga sandaling ligaya.
Gaya. Boss,
Kumakanta. Ituloy mo na. <laughs> Ituloy mo. Pero nagbibideo na.
natapos pa ang
Wala na. Sa gabi na alala, nalulumbay pagkat wala ka.
Sunog na sunog. Sunog oh.
Ang yakap mo'y aking inaasam. Sana'y maulit pang muli, mahal ko.
<laughs> Binidyo ka. Hindi na magawa sa buhay.
Patay na! Tig ng puso ko'y
Ting ng puso ko'y para sa'yo.
ginamos.
Parang kapya.
<laughs> Ginamos to.
Tingnan mo.
Hindi gusto.
Tingnan mo nga.
Oo nga.
Yan ay sisi, yung maliliit na talaba.
Ginamos na.
Masarap nga yan ah.
Ayun, sisi. Ginamos na. Wow.
Dapat may suka pa.
Parang may
Pa!
Hindi, mas maganda dyan ay hugasan mo bago mo lagyan ng suka. O di kaya kalamansi. Kasi maalat yan yung ginamos eh.
Eh, dapat may suka ka, bis.
Hindi.
Ano mo to? Suka lang.
Fresh naman to, eh, ha?
At saan masyado?
May suka. Kalamansi o suka, masarap dyan.
Sisi, sisi sa Bisaya, sisi.
Sisi, nagsisisi ka.
Parang sa Tagalog, talaba. Talaba ba yan?
Maliliit, sabi.
Talabang maliliit.
Hindi, ano, yung sa taho.
Wow.
Naririto ako sa mo.
Meron pa doon eh, sa isang kahon, kaso nga lang hindi pa na buksan yung tuyo.
Ah, dito lang dito.
Wala kang dalang danggit.
Mga tuyo nga, di.